Hi guys! Ang ulam pala natin for today's video ay pusit at saka tinola. Ito guys, nagpapakulo na ako ng, tu ng gata. Ayan guys. Ganito guys ang ginagawa namin kapag kami magluluto ng pusit. Ayan guys, ang kaprikado na yan. May sibuyas, bawang, tsaka itong lara, paminta. Nilagyan ko rin siya guys ng luya para mawala ang lansa. Ayan, tapos pag ganyan na ang itsura niya at kumukulo na siya, ilalagay na natin itong pusit. Nagtabi pala guys ako nitong tinta para mamaya ay lalagyan natin siya ng tinta para medyo black ang kulay niya. Ito guys, ilalagay na natin ito dito sa ating pinakulong gata ng nyog. Ayan. Ganyan lang guys ang pagluluto namin. Hindi ko alam sa iba kung paanong luto ang gawa nila. Pero kami guys ay ganito. Pinapakulo namin muna yung gata para guys hindi siya kumorta. Ayan. Ayan na guys. Halu-haluin lang natin. Ayan lang yan guys. Sino guys ang may paborito ng pusit? Sino ang kumakain dyan ng pusit? Ayan guys. Ganyan pala guys ang kulay niyan kapag wala siyang tinta. Medyo maputi. Gawa ng gata. Kaya guys, lalagyan natin yan ng tinta. Ito guys yung itinabi kong tinta. Para siya ay umitim. Ito lang guys ang sekreto dito, kaya siya ay kulay black. Pag kayo naglinis, magtitira kayo ng tinta. Ayan. Nasa sa inyo lang yung kung dadamihan ninyo o kunti lang. Ayan guys. Ayan na guys. Haluin lang natin. Ganyan ang magiging itsura niyan guys pag nilagyan nyo ng tinta, diba? Black na guys ang kanyang kulay ng sabaw. Mas malinamnam yan guys pag ganyan. Ayan, pakuluin lang natin yan guys. Medyo pakatihan lang natin yan ng sabaw.
Ito na siya guys. Kaunti na ang kanyang sabaw. Meron pala guys ako dyan ilalagay. Ito pala guys yung sikreto ko para mas lalo siyang sumarap at luminamnam yung kanyang lasa. Ito guys ay kalamansi. Kapag guys nagagata ako ng ulam, nilalagyan ko talaga guys ng kalamansi. Siguro kung may lemon, okay din. Kunti lang guys. Ayan. Kayo na lang bahala magtansya. Yan ay tatlong pirasong kalamansi dyan ang inilagay ko. Lalo na guys pag yung ginataan na isda, yung tulingan, naglalagay din talaga ako guys doon ng kalamansi kapag nagluluto ako ng ginataan na tulingan. Napakasarap guys, itry nyo. Ayan, ayan na guys yung kanyang sabaw. Sarap, yummy na yan guys.